Ito pala yung aming nadatnan dito habang kami papunta doon sa ano, sa Daat Mountain View.
Ay mga kids.
Ito pala mga bata, nakita namin dito. Ah, musta inyong kinabuhi dire dong?
Okay ra.
Okay ra? Na dire mo nga tulog?
Kaloy mga bata. Kasi nga lang
Ang inyong mga ginikanan nasa maron?
Nanarbaho.
Ah, nanarbaho. Ah, so luoy kay guys.
Mo.
Nani yung tao dapat tabangan ni siya, guys.
Unsa may nasulod di bay? Itong tanaw.
So, ngay ra kog tabang niyo guys if in case nga ganahan mo nga mo hatag og hinabang para ani mga bata ah. Palihog ra guys kay ako na silang balikan. So, nagkaon na mo dong? Nagkaon na mo? Sa inyong gikaon? Anagon? Nako, anagon lang kuno ilang gikaon, guys.
Ay, mo, di ay. Kaya pala.
So, dire mi ningagi guys, ito una, walay tao ni dire. So karon naanay kuan, naanay tao. Naanay tao diri nga among na nadatnan kani po sila nga mga bata ra mong na naabtan diri. So luoy kay guys. Anagon ra taon ang ilahang gikaon o luto. Nya na mo'y sudan dong. Unsa man po'y sudan ninyo? Utan doon. Bulad. So ayan guys, utan din bulad ra daw ang ilahang gi sudan. So mao gina dire guys. Dire sa probinsya sa bukid. Ang unang masudan dun nimo is bulad. So
Wa may laing ko.
Kay wala mo may kuan niya nagkuan na mo naglungag na mo dira wala pa.
May laing.
Galungag na mo ganiya. So mga una po mo ron kay hapit tabi paniud to, oh. So ya nangadto mga to may karon og kuan guys, mountain Mountain View dat.
Babaw.
So wala mo'y kauban dire dong no. Pwede mi ninyong ubanan dito sa babaw. Kay nakaadto na mong ko dire god nya ang usa po dire mi niagi ito una nya wala may tao ning balay abi namo kuan balay kapuyo. So na dadatnan ta mo dire karon nga kamuntulo kang kaluoy gyud kay ba. So nya dong wala mo koy kuan nang laing kwarta nya wala pa magud mi mas makasahod aning Facebook nya kay bag-o pa man gud ta nga nag vlog vlog aning Facebook ni sulod aning pag vlog. So sa isinta dong pwede na ni.
Wa jud ko'y laing kwarta. So sa sunod og nay kuan ganahan nga muhatag sa kuha if musikat na ko. O pwede ta mo balikan diri dong. O balikan ta mo if na ko'y income aning Facebook, ma-monetize na ta. So magpadayon ra jud ko para pud sa mga ingon ani nga sitwasyon nga ninyo. So obra daw. Nya nagkaon na mo karon, wala pa?
Tag
Wala.
Oh, si nya pwede mong muuban sa kuha didto sa babaw kay magkuan ta didto, mag-video-video ta didto. Be, pa kuan ako na ko sa inyong kuan be. Sus.
Ah, mo din ni sulod diri si kuan nila, guys.
Ah. Kinari gitawon guys oh.
Asa mo tulog?
Kuloy kayo. Oh, so <clears throat> kay wa pa mo kita ma-monetize aning Facebook, no. So mga ra kog tabang ninyo, palihog na lang kog share ani nga mao nga videos para mo viral ang atong video karon guys. So para ma-monetize ta at makahatag po tag mga ginagmay ra gyud nga mga
Tabang.
tabang nga maabot sa atoang mga isig katawo. Nga ingon ani nga sitwasyon. So mura to guys, og daghang salamat og thank you sa paglantaw. Palihog na lang ko og share sa nakakita ani nga videos guys. Kay bulahan makatabang po ta sa uban nga gakinahanglan gid ani nga tabang. So, mura to guys, salamat.